Hello, hello pong muli. At welcome pong muli sa isa na naman pong episode ng Gulayan sa Paaralan Tips. Ayan, Gulayan Tips or Gardening Tips. So ngayon po ay magsa-set up pong muli tayo ng hydroponics lettuce. Ayan. Hydroponic system ng Snap A and Snap B. Ayan, syempre po yung nakaraan po nating videos ay syempre may kailangan po may prepare tayong ganito. Ayan. Coco coir. Ayan. Then may mga styro cups, may growing boxes. Syempre meron na tayong solution. Ayan. So ipakita ko po yung uh, mga solutions. Ayan. So ito po, nagawa na natin po kanina yan. Nilagyan na po natin ng mga coco coir. Ayan. Ayan po. At ito po ay hydroponic solution na mayroong Snap A and Snap B. Ayan. So yung nakaraan po nating uh, sinet up ay syempre na damage po ng walang tigil na ulan. Nalunod po sila. Ilan lang, ilan lang po ang nag-survive. Kaya ayan, mag-set up po muli tayo. At gamitin po natin itong isang variety ng lettuce na ayan, shout out po sa ating uh, sponsor, stakeholders ng N U P A program, Calabarzon. Ayan, maraming maraming salamat po sa mga intervention. So lahat po ng itong ginagamit ng inyong lingkod ng Maestro Panaderong Gala dito sa aming gulayan sa paaralan ay mula sa kanila. Ayan, shout out po sa inyo. Ayan, sa mga heads, kay Mama Rochelle at kay Sir J P. Ayan, sila po yung uh, lagi ko pong naaka daupang palad, kaya sila yung aking na na-mention ang pangalan. Pero syempre po sa mga kanilang mga heads, uh, shout out po sa inyo. Maraming maraming salamat po. Naway patuloy niyo po kaming suportahan sa aming proyekto ng Gulayan sa Paaralan. Ayan. So gawin na po natin. Ito pong gagawin ko po ay, ayan, forty-five days pong muli. Sapagkat yung ating unang sinet up ay siyempre po dumaan po ang masamang panahon, Bagyong Emong, Dante, kaya halos isang linggong walang tigil ang ulan. Uh, nalunod po sila sa tubig. Ayan, nakaset up po sila dito, nakapunla, pero siyempre po sa lakas ng ulan, hangin, ayan, ay nadagdagan po ng tubig ulan yung kanilang solution, kaya natunaw, nalunod. Ayan. Kaya set up na po natin ito. forty-five days po ito. Ayan. So ayan, maglagay po muna ulit tayo ng mga coco coir. Ayan. Dito po sa mga uh, cups. Ayan. Ayan. So hindi po siya gaanong puno tulad po nito. Ayan, hindi po siya gaanong puno. Ayan. Tapos ilagay po natin dito. So lagyan po natin ng isang bakante para doon natin ilalagay yung kung sakaling kulang ng solution or Snap A and Snap B.
Tuloy ko lang po ito. Ayan. Makinig po kayo, lalo tigit dun sa mga nais mag-hydroponics sa bahay. Ayan. Lalo tigit po dun sa mga, ayan, nagda-diet. <laughs> Nagda-diet. Ayan. Yung mga nag-healthy living. Ayan. Na salad po yung kanilang, kanilang kinakain. Tamang-tama po ito. Lettuce and, ayan, may mga pipino na rin po kami dyan. Ayan. So, ibababad lang po natin yan. Tapos, bubutasan po natin sa gitna. Ayan. Isa sentro natin. O, sa gaya nga ng sinabi ko nung nakaraan, parang Panginoon lang din po. Kailangan siya ay nasa sentro ng ating buhay. Ayan. Kung ilalagay po natin yung seeds, dapat sa center po para maganda. Ayan. Sentro. Sa gitna. Ayan. Tuloy ko lang po ito para matapos na tayo. Ayan. Pwede rin pong gawin tong uh, uh, hydroponic solution or hydroponic setup ng D I Y lang, kahit one point five kayang-kaya po. Ayan. So, basahin po natin. So, para talagang basang-basa o moist, magkaroon ng moisture. Ayan, basang-basa daw sabi niya. Ano yan. Ay, basahin po natin yung coco coir para ma-absorb po nung seeds yung moisture. Ayan. So, gawin na po natin lahat. Ito po ay forty-five days, wala nang tanggalan sa cups. Yung iba po kasi, ayan, nagpupunla muna sa seedling tray. And then kapag ka nagkaroon na po ng apat hanggang limang dahon yung, yung seedlings, ay inililipat na po. Kaya nagiging twenty-five to thirty days po yung harvest. Pero ito po, ayan, ay direkta nang ilalagay natin sa kanilang mga cups. Kaya forty-five days po. Parang manok lang ano po. At parang uh, challenge ko lang din po sa aking sarili na pag-ehersisyo or exercise. For forty-five days challenge. Natapos na po natin yun. Nasa forty-six na po tayo. Ayan. Ayan, tulad po nito, pinagpapawisan tayo dito. Iba pong pawis ito. Ayan. So after po natin uh, uh, mamasa, masa, mamasa, masa, mabasa natin yung coco coir or coco peat na nandoon sa ating mga cups. Ayan. Ayan po. So butasan po natin sa gitna. Ayan. Doon po natin ilalagay. Doon po natin, diyan po natin ilalagay yung mga seeds. So sabi ko nga po, mas maganda kung nasa center, sentro. Maliit lang po yung butas. Ayan.
Ayan po, gawin na po natin. Ayan, Gulayan Tips, makinig po kayo. Panoorin niyo po ako hanggang sa dulo. And abangan po natin ang uh, development nito. Sana po ay magtuloy-tuloy na ang magandang panahon. Ang ganda ng init. Yan po yung kailangan ng mga halaman. Kaya makikita nyo po doon, no, ang aming mga mustasa. Ang ganda. Kapag po inaalagaan, dinidiligan, ay gaganda talaga. Bubungkalin pa rin po natin po yung lupa niyan para mas lalong gumanda yung uh, kailangan po talagang binubungkal. Ayan. Ayan. So ayan po, nabutasan na po natin. So once na nabutasan na po natin sa gitna, ihulog na po natin ang mga seeds. Ayan. Thank you for watching. Sana po, ayan, shout out sa ating mga stakeholders ng NUPAP program. Maraming maraming salamat po. May bagong variety po kami ngayon na lettuce. Ayan po ay Black Rose. Ayan, shout out po sa inyo. Thank you po. Maraming maraming salamat po sa intervention na ipinagkakaloob niyo. Nawa po ay patuloy. Patuloy niyo pa rin kaming suportahan at bigyan ng mga intervention. Napakaganda po ng inyong proyekto. Ayan. Hindi lang po sa aming gulayan sa paaralan, siyempre po sa ating mga mamamayan. Ayan. Usually po, inilalagay ko dito is, ayan, dalawa hanggang tatlong seeds para po uh, kung hindi tumubo yung isa, at least meron pong dalawa pa. Ayan po, ilagay na po, na po natin sa gitna. Ayan. Kailangan po talagang matyaga kayo dito sapagkat iisa-isahin po natin yung buto. Ayan. Ganyan naman talaga tayo sa buhay. Ayan. Kailangan tayong magtiyaga. Ayan. At later ay makakamtan po natin ang nilaga. Ayan. Nilagang kung ano. <laughs> Hindi. <clears throat> Kasabihan po yun na kapag may tiyaga, siyempre may, may meron tayong uh, success pagdating ng araw. Ayan. Kailangan tayo ay masipag at matyaga. Ayan. At makakamtan natin yung ginhawa at success balang araw. Ayan. O kailangan din po ma-monitor nyo kung saan nyo nailagay yung mga buto kasi baka magdoble. O di kung yun ay nadoble, tatlo-tatlo, anim na po yung seeds. Ayan. So na-shoot na po natin. Ah, magaling ka palang mag-shoot, maestro Panadero. <laughs> Ayan. Parang basketball lang din po yan. Ayan. Kailangan i-shoot natin sa gitna. Kaya three seeds, three points. <laughs> Ayan. Nirelate sa laro. Ayan. Okay po. Ayan. So sana po ay nag-e-enjoy kayo dyan at sana po ay kayo merong natututunan syempre. Napakasaya ko na po sa napakasaya ko na po na kayo ay merong nakukuha at napupulot na aral or impormasyon sa inyong lingkod, ang Maestro Panaderong Gala.
Thank you for watching. Sana po ay nag-enjoy kayo at nagustuhan nyo ang aking video or reels. Ayan, sa mga hindi pa po naka-follow, mag-follow na kayo para updated kayo sa mga videos or reels na ginagawa ng inyong lingkod, ang Maestro Panaderong Gala. So, suppose na po siya ay nalagyan natin lahat ng buto or seeds. So, ang ginagawa ko pa rin po dyan, ayan, ay, ayan. So, nilalagyan ko pa rin po ng, binabasa-basa ko pa rin po. Kailangan ay basang-basa. <laughs> Ayan po. So, babasain pa rin po natin yun. Papapatakan po natin. Oo. Ilang patak po, sir? <laughs> Ay, hindi. Yan, basta papatakan po natin para talagang ma-absorb ng seeds yung tubig. Solution, mabasa. At tamang-tama, mainit. Tapos mamasa-masa. Ay, siya na yon. <laughs> Siya na yon. Sabihin lang ng iba ay ginhawa sa matres. <laughs> Ay, joke lang po. Kasabihan po yan doon sa amin. Mga biro-biroan. Ayan po. Ayan, thank you for watching. Lalo tigit po doon sa may mga hydroponics sa mga gulayan sa paaralan. Ayan, ito po, panoorin nyo po hanggang sa dulo. At pakishare na rin po para mapanood ng iba. Ayan, sa mga nagtatanong paano kaya ang pag-set up ng hydroponics na lettuce or mustasa, pechay, kangkong. Ayan. Anong manghuri ng halaman. Ayan po. O, ayan na po yung ating setup. Ayan. Thank you for watching. Sana po ay may natutunan at sana po ay ayan, naglaan din po kayo ng oras para panoorin ang aking reels or video. So, ayan na po. Up, ito pong mga yan na nataniman na po natin o nalagyan na po natin ng mga seeds. So, hintayin po natin ng three to five days at mag-sprout na yan. Then, pagka po lumipas ng mga one week or seven days, pwede na silang i-transplant or i-transplant or ilipat sa kanilang mga growing boxes. Thank you for watching. God bless as always. Sana po ay meron kayong natutunan at napulot na impormasyon sa inyong lingkod. Ito po ang inyong lingkod, ang Maestro Panaderong Gala. Tapusin ko lang po ito para <laughs> makatapos tayo dahil mainit na. Thank you for watching. God bless us always.